Kung walang Duterte, walang Marcos na nakaupong pangulo ngayon. Hindi totoo. I-analyze natin ang sinabi ng DDS na ito at patutunayan nating mali. By Filipino Future, si Duterte at Cayetano ay tumakbo bilang presidente at VP sa iisang ticket. Magkatandem sila noong 2016 election. Si Duterte ay nakakuha ng 16M na boto habang si Cayetano ay nakakuha lamang ng 5.9M na boto. Ang malaking tanong ay ito, kung DDS talaga lahat yung mga botante ni Duterte noong 2016, bakit hindi nila naipanalo si Cayetano? Ang boto na nakuha ni Bongbong Marcos sa pagka-VP noong 2016 na ay 14 na milyon. Setting Leni Robredo aside na isang LP candidate, bakit mas malaki ang nakuhang boto ni BBM kaysa kay Cayetano? Saan galing ang 10M boto na nakuha ni Duterte na labas sa DDS votes ni Cayetano? Hindi pwedeng galing yan sa mga LP voters dahil si Mar Roxas ang binoto nila saka si Leni. Kanino galing ang majority votes ni Duterte na nagpanalo sa kanya? Noong election 2016, umugong ang pangalan ni Duterte nang banggitin niya paulit-ulit ang pangalan ng yumaong President Ferdinand E. Marcos sa kanyang mga kampanya. Napansin ito hindi lamang ng mainstream media kundi pati ng mga Marcos loyalists and supporters. Lalo na nung nagsabi si Duterte na ipapalibing niya ang bangkay ni Apo Lakay sa Heroes Cemetery. Good news ito sa mga Marcos loyalists. Noong panahon ng kampanya, ang mga Marcos loyalists sa panunguna ni Jose Calida ay bumuo ng isang alyansa. Tinawag nila itong AlDub o Alyansang Duterte Bongbong. Ang katandem ni BBM ay ang late senator na si Miriam Defensor Santiago. Subalit dahil may malala na itong sakit, napunta kay Duterte ang malaking porsyento ng mga Marcos loyalist sapagkat inendorso ni Imee Marcos si Duterte sa mga loyalista sa Norte at ang pinakamalaking nagpondo sa kampanya ni Duterte ay ang mga Marcos loyalista din. In fact, ang pinakamalaking nag-donate ng pondo sa kampanya ni Duterte ay si Antonio Florindo Jr., na isang Marcos loyalist na nakabased sa Davao City, na sa total of 75 million pesos ang naidonate niya kay sa kampanya ni Duterte. Si Sap Antonio Lagdameo na childhood friend ni PBBM ay pamangkin ni Antonio Florindo Jr. Ano ang dahilan bakit red color ang pinili ni Duterte na political color sa kanyang kampanya, gayong ang partido niya na PDP Laban ay isang dilawang partido at ang kanyang katandem na si Cayetano ay isa ring dilawan? Isa lang ang sagot, kailangan ni Duterte gamitin ang red color para makuha niya ang boto ng mga Marcos loyalists. Ang red color ay political color ng mga Marcos simula pa noong una.
In short, ang pinakamalaking grupo na nag-endorso ng alyansang Duterte-Bongbong ay mga Marcos loyalists. Ngunit of course hindi lahat ng Marcos loyalists ay bumoto kay Duterte. Ang iba ay bumoto kay Grace Poe na sinasabi nilang half-sister daw ni BBM, at ang iba ay bumoto kay Jejomar Binay dahil isa rin siyang Ilocano. Maliwanag na ang 10 milyon botante ni Duterte noong 2016 ay nanggaling sa mga Marcos loyalista. Kung hindi bumoto ang mga Marcos loyalists na ito kay Duterte sa pagkapangulo, malamang sa malamang hindi tayo nagkaroon ng Presidenteng Duterte dahil matatalo siya ni Mar Roxas sa boto. Tanong, sino ang nagbibigay ng pinakamalaking boto kay Duterte na nagpanalo sa kanya sa presidential election 2016? Sagot, Marcos Loyalists. Nakita nyo ba ang caravans noong 2022 election? Puro halos kulay pula ang suot ng mga tao. Bihira ka makakita ng kulay green. Kaunti lang. At hindi pa nagfa-file si Sara ng kandidatura, nag-umpisa na ang caravan ng mga BBM supporters. Nang makita ni Sara na napakaraming mga Pilipino na dumadalo sa caravans ni BBM, alam niya na hindi niya makukuha ang boto nila kapag lalaban siya kay BBM sa pagkapangulo. Kaya ang ginawa niya, nag-file siya bilang VP at hindi bilang presidente. Dito mauunawaan ng lahat na ang majority voters na bumoto kay Sara ay hindi DDS kundi mga Marcos loyalists and BBM supporters. Tandaan, ang DDS ay nag-umpisa lang sa Davao noong 2016. Pero ang Marcos loyalists nandyan na simula pa noong 1965. Kaya ang realidad ay hindi talaga mananalo ang mga Duterte kung hindi sila binoto ng mga Marcos loyalists. At ngayong election 2025 at 2028, hindi na nila kailanman makukuha ang sagradong boto ng mga Marcos loyalists dahil sa ginawa nilang mga pambababoy, panlalait, pang-aalipusta, at pagbabanta sa pamilya Marcos, lalo na nung nagsalita si Sara na ipapahukay niya ang bangkay ni Apo Lakay at ipapatapon sa WPS. Ang kawalang hiyaan, kawalang paggalang at delikadesa, at kabastusan ng babaeng ito ay lalong nagpa-discourage sa milyong-milyong Marcos loyalists na iboto siya sa susunod na halalan. Ang pambabastos nila sa mga Marcos ay nakapagbigay ng matinding sakit sa kalooban ng mga Marcos loyalists na silang silent majority voters sa Pilipinas. Bakit umabot ng 30 milyon ang mga naitalang boto noong 2022? Sapagkat nang malaman ng mga Marcos loyalists na Marcos uli ang tatakbong presidente, nagdagsaan sa COMELEC ang mga matatagal nang hindi nagsisiboto para bumoto uli. Ayon sa COMELEC, ngayon lang nangyari sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas ang napakalaking porsyento ng voters turnout, o bilang ng mga bumoto. In short, mas maraming Pilipino ang nagmamahal sa pamilya Marcos kaysa sa mga Duterte minions. Kaya sorry na lang mga DDS, hindi na kayo mananalo. Sinira nyo na ang tiwala ng mga Marcos loyalists na nagpanalo sa mga iniidolo nyo.
Sidekick question. E bakit hindi nanalo si BBM sa pagka-VP laban kay Leni noong 2016? Ang sagot, dinaya ang boto kaya kinentest ni BBM ang eleksyon sa kanyang finile na kaso sa SC. Nasa video na ito pinost ni BBM ang mga ebidensya ng dayaan na inignore ng mga justices sa SC tulad ni Leonen at kay Gioa na mga anti-Marcos.